Patuloy pa rin po ang pagbabantay ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation sa mga motoristang dadaan sa EDSA Busway. May report si Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, ngayong Monday rush, patuloy pa rin ang panghuhuli ng SAICT sa mga pasaway na motorista na dumadaan dito sa EDSA Busway dito sa Ortigas. Mahigit 15 motorista na ang hinarang ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT. Isa sa mga nahuling motor ang nakasagi pa ng sasakyan habang palabas na sana ng busway. Katuwang ng SAICT ang LTFRB at Philippine Coast Guard para mahuli ang mga hindi otorisadong motorista na dumadaan sa bus lane. Ayon sa Department of Transportation, tanging mga LTFRB authorized bus o ang EDSA Bus Carousel ang pinapayagang dumaan dito. Pwede ring dumaan ng on-duty ambulance sa may sakay na pasyente, fire trucks at police vehicles sa may urgent operations ang ilan sa mga cases ng uubrang dumaan sa busway. Kasama pa rin sa pinapayagan ng mga piling opisyal na pamahalaan, gaya ng Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House at Supreme Court Chief Justice. Samantala, base sa inilabas na first quarter report ng SAICT, halos kalahati ang ibinaba ng tumatawag para magreklamo. Mula sa 21 noong Enero, bumaba ito ng 11 noong Marso. Malaki rin ang ibinawas sa mga complaints sa social media. Mula sa 110 nitong Enero, bumaba ito sa mahigit na 70 sa sumunod na buwan. Ayon sa DOTR, malaking tulong ang paggamit nila ng social media para makapagbigay ng impormasyon sa publiko patungkol sa mga proyekto ng ahensya. Nakakatulong din ito para sa mas malayang maipahayag ng tao ang kanilang opinyon, mungkahi at reklamo. Kasunod ito ng layunin ng ahensya para sa mas komportableng biyahe at maibsan ang bigat ng traffic sa EDSA. Para naman sa live traffic update, may pagbigat na ng daloy ng trapiko papuntang Ortigas Avenue sa intersection dahil sa pagkontrol ng traffic lights. Maluwag na ang daloy ng trapiko o tuloy-tuloy na ang daloy ng sasakyan paglabas ng intersection. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.